Sa ulan, no? Nakapaglabasan na ibang mga eskwela, basa na, nakakaawa itong mga to. Ay, sus. Malakas na ulan na hapon, mga sadik. Pati kami ay basa na ni Ben. Dahil si Ben ay nando sa kabilang gate, mga sadik. Yan, oh. Napakalakas ng ulan. Kaya ang daan ay pwede ng taniman ng palay. Ayan, mga sadik. Putik na ang daan. Oh, makulit pa yung isang tricycle na yun. Doon pa dadaan pabalik. Ay sinabi ng bawal. Hee! Power! Hee! Yan, paalis na yan. Oh. Ay, grabe. Lakas ng ulan. Oh. Ba, nakapaglabasan na sila. Yung iba, andito pa. Dito ako nagbabantay sa kabilang gate. Yan. Neng, huwag kayo dyan dadaan ha. Oy, doon ang daan sa kabila. Doon ang daan, doon. Doon ang daan sa kabila, mga ineng. Talaga lang naman. Anong kukulit ng mga batang ere? Ang daan. <laughs> Hindi pwedeng dayin dumaan tayo at daanan niya ng sasakyan. Di yan kayo dumaan. Hey, lakas pala ng hangin.
Ang bihirang buhay na, no? Kung kailangan hapon lang, saka lumakas pa ang ulan. Bata na to. Sinabi ng bawal dumaan dini, bawal dumaan diyan. Otoy, bawal diyan ha. Doon ang daan sa kabila. Neng, doon ang daan sa kabila ha. Yan. Bawal diyan tayo. Sasakyan lang diyan. Ay, nako talaga. Ay, alwan-alwan dumaan doon sa may semento. Hindi pa sila dadaan sa putik na putik. Pambihira na itong mga to. Talagang grabe mga pasaway. Yan, naubos na rin.